Hello mga kababayan, welcome na naman pa sa isang episode ng The Filipino Canadian. Ang masasabi ko lang talaga, wow! Ang ganda talaga ng Canada. Diba? Kita nyo naman yung view namin. Galing, di ba? So, ang message ko, ang video na to ginawa ko pala para sa kasi nababasa or napapanood na vlogs sa YouTube na ang topic nila ay scam nga ba daw ang Canada? Laging sinasabi na scam daw ang Canada. At ito na rin siguro yung part 2 ng aking pros and cons video. Meron akong ginawang video na title ay cons ng pagpunta sa Canada. At ito naman ngayon yung pros ng pagpunta sa Canada. So, scam nga ba ang pagpunta ng Canada? Sasagutin na natin yan agad, di ba? Actually, I don't understand kung bakit sinasabi ng mga tao na scam daw ang pagpunta sa Canada. I think siguro, hindi naman 99% ng mga taong nagpupunta sa Canada ay maganda ang nagiging experience, diba? May nabalitaan ako dati na punta siya dito as a nanny at parang namaltrato ata siya or pangit yung ginawa sa kanya ng employer niya. At meron ding dito sa area namin, meron ding mga Pinoy na niloko ng employer nila na Pinoy din, di ba? So may mga cases na ganyan. Kaya siguro yun, yung mga taong or yung mga experience nila, yun yung doon nila nakukuha, nahuhugot yung sinasabi nilang scam ang Canada or pangit sa Canada. Pero karamihan, katulad ko, karamihan sa amin, talaga namang very, very thankful na nandito kami sa Canada ngayon. Lalong-lalo ako, syempre, parang until now, masabi ko lang until now, naalala ko pa rin talaga, I am really grateful and thankful doon sa mga tumulong sa akin since day one kung paano makapunta ng Canada. I still remember them. I talk to them at saka syempre, lagi ako nagpapasalamat. Kasi kung wala yung mga tulong nila, malaki o maliit, talagang wala naman ako dito sa position ko ngayon, sa buhay, estado ko sa buhay. I am really, really thankful. Gusto ko malaman nyo na from the bottom of my heart, I am really thankful sa mga tinulong nyo sa akin para makapunta dito sa Canada. Saka kasi, yun nga, parang masabi ko lang din na parang life basis naman, yung case-to-case basis, yung pagpunta natin sa Canada at saka yung magiging life natin dito sa Canada, di ba? Depende kasi kung sa Pilipinas, maganda naman yung buhay natin, tapos punta ka ng Canada. Siyempre, pagdating mo dito, iba, iba na yung kalakaran eh, di ba? Kailangan mo magtrabaho para kumita.
Diba? Hindi katulad sa Pilipinas, kung maganda yung buhay mo doon, afford mo rin naman na kumuha ng katulong, yung mga ganyan, kahit na hindi ka magtrabaho, meron kang pera, di ba? Hindi katulad dito sa Canada, madalas no work, no pay. Di ba? Kaya nasabi ko nga na depende sa estado ng buhay natin talaga sa Pilipinas. Sa case ko, masasabi ko na kung hindi ako nakapunta ng Canada, hindi ko alam kung anong magiging buhay ko. I don't think, unang-una, I don't think na kung magkakakotse ba ako, di ba? Parang wala sa isip ko na magkasakyan. Parang mahirap siguro, pag-iipunan talaga ng mahirap. Eh dito, pagdating ko dito, 2 years pa lang, nakakuha na ako ng sasakyan, di ba? Tapos, within 10 years na pala ako dito sa Canada, within the 10 years, naka-lima na ata akong sasakyan na na-try, na ma-drive, di ba? Parang wow lang, di ba? Saka yung mga, syempre yung mga luho na na-try ko, na tamasan ko dito sa Canada, parang never in my wildest dream na matatry ko yun, di ba? Nakapag-travel ako ng iba't ibang bansa na din, kahit papaano, di ba? With the income na nakuha ko dito sa Canada, di ba? Nakapagpasyal na ako sa US, di ba? Imagine mo, nakarating ako ng US na hindi ko, parang pangarap lang dati, eh, ngayon na nagawa ko na, di ba? So yun nga, kaya naman sinishare ko din itong experiences ko. Kasi nga yung dami kasing nagsasabi na hindi naman madami, I mean, madami ko nababasa at napapanood sa video na sinasabi na pangit daw sa Canada or scam daw sa Canada. Pero I don't really think that's true. Diba? Hindi siya totoo, yun na yun. Hindi siya totoo. Ang sarap ng buhay dito sa Canada. Ayan o. Nagagawa mo lahat, nabibili mo lahat, nakakain mo halos lahat ng gusto mo. Diba? Luho, diba? Yung mga Jordans, dati hindi ko afford bumili ng Jordans. Ngayon, nakailang Jordans na din akong gamit, diba? Yung mga sapatos. Diba? Ang dami kong sapatos. Nung dumating ako dito sa Canada, grabe. Yung 3 years ata, I think, nakaipon ako ng sapatos, isang box, yung balikbayang box. Yun, puro yung sapatos na minsan ko lang halos nagamit. At yeah, pinadala ko sila sa Pilipinas kasi hindi ko nga nagagamit, di ba? Imagine nyo yun na luho. Diba? Yung cellphone, di ba? Nakapag-iPhone ako dito ng ilang beses. Na, alam niyo, na parang ganun-ganun lang. Punta lang ako doon, tapos sa kuhanan ng phone, di ba? Tapos, yun, sabihin ko lang na gusto ko ng phone. Yun, makuha ko na within 30 to an hour, di ba? Ganun kabilis. Kaya, napakasarap talaga ng buhay dito sa Canada. Sa totoo lang, di ba? At alam ko na sa lahat ng mga tatanungin nyo, di ba? 100% lahat yan. Sasabihin nila, masarap ang buhay dito sa Canada. Kaya huwag tayong basta-basta naniniwala sa mga nagsasabi na scam ang Canada, mga kababayan.
Diba? Ang dami namang mga paraan ngayon eh. Yung mga daming vloggers dyan, di ba? Pinapakita. Katulad ko, pinapakita namin yung tunay na buhay dito sa Canada. Diba? I-check nyo rin po si Kuya Puto Mendoza in Canada. Yan, ang ganda ng mga vlogs niya kasi talagang reality ng buhay dito sa Canada. At dito na siya lumaki, tumanda. Dito na siya sa Canada, tumanda. At yung experience niya, napakadami. So, alam niya, pinagsasabi niya, tama lahat ng pinagsasabi niya, di ba? Ako, 10 taon pa lang ako dito sa Canada. So, ang mga sinishare ko lang ay yung mga naging experience ko within that 10 years, di ba, ng life ko dito sa Canada. At isa pang dapat nating isipin yung kung scam talaga ang Canada, di sana walang mga immigrants ang atat na pumunta ng Canada, di ba? Ang dami po, libo-libong tao, di ba, ang pumupunta dito sa Canada or gustong pumunta dito sa Canada. Iba't ibang lahi, iba't ibang kulay, gustong makapasok ng Canada. Kasi nga, life-changing talaga ang pagpunta sa Canada. Diba? At saka may point naman yung iba, yung mga totoo na naman sinasabi ng iba na pag maganda na yung buhay mo sa Pilipinas, bakit ka pa magka-Canada? Sa totoo lang, ang lagi ko sinasabi, kung yung kinikita ko dito ay kikitain ko sa Pilipinas, bakit pa ako aalis? Sa totoo lang, di ba? Mas gusto ko syempre sa Pilipinas, ang daming, mas masaya yung buhay syempre, di ba? Yung mga tropa, andun yung family, number one. Tsaka yung pasyalan, napakadaling mamasyal, di ba? Eh dito, kailangan mong pagtrabahuan ng lahat. Yun ang katotohanan. Pero di ba, kung walang-wala ka nga talaga sa Pilipinas at nakapunta ka ng Canada, damn, yun yung masarap, di ba? Kasi matatry mo lahat ng kagandahan ng buhay dito sa Canada, di ba? At saka dun sa mga nagfi-fail lang naman, I think, ang pinaka problema lang dun sa mga nagfi-fail na pumupunta sa Canada o yung may mga bad experiences ng mga pumupunta sa Canada ay yung mga nagkakaproblema financially. Yes, yan. Yan ang number one na killer talaga sa mga immigrants dito sa Canada, yung financial. Kasi pupunta ka ng Canada, pag mali agad yung mga advices sa'yo ng mga tao sa paligid mo, mababaon ka agad sa mga utang-utang. Yan ang totoo. Biglang kukuha agad ng sasakyan. Diba? Wala ka pang, hindi, minsan hindi ka pa nga PR. Ang dami nang kumukuha ng sasakyan dito. Nagulat ako, man. Hindi pa sila PR, nakapagkuha na sila ng sasakyan. Parang pag-isipan talaga mabuti kasi imagine nyo, naka-debt ka na, utang ka na for 5 to 7 years, di ba? And yung iba, grabe, atat kumuha ng bahay, di ba? Parang nothing is wrong naman pag kukuha ng bahay, gusto mo kumuha ng bahay. Pero pag-aralan nyo mabuti, di ba? Hindi pa rin sapat na rason yung mataas yung renta nyo sa bahay. Kukuha ka na ng bahay para yung renta nyo pupunta na lang doon sa mortgage. Parang Pag-isipan nyo mabuti yan, di ba? Kasi ang pagbabahay, seryoso yan, mas marami pa rin gastos, hindi lang yung mortgage, di ba? Merong yung mga care na gagawin, may mga repairs, marami, maraming kailangan gawin, di ba? Kaya pag-isipan nyo talagang mabuti, di ba? Ang dami kasi naging atat dyan. Kaya siguro, kaya yung iba, medyo nababaon sa utang, kaya ang buhay nilang ay trabaho ng trabaho. Kaya naging bad yung experience nila dito sa Canada, di ba? Pagdating naman dun sa mga students na nagsasabi na parang ang pangit na sa Canada kasi walang trabaho, ganyan-ganyan. Eh, siguro masabi ko na, nasa wrong kayong province, di ba? Kasi dito sa amin sa Nova Scotia, grabe, ang daming trabaho eh. Mag-apply ka lang within 2 days. Within a week, may trabaho ka na, di ba? Kaya nagtataka din ako paano sinasabi ng iba na ang hirap maghanap ng trabaho dito. Eh, madali po. Within sa experience namin, madali maghanap ng trabaho dito sa lugar namin, di ba? I think ang solution doon, maghanap ka na lang ng ibang province para makahanap ka ng trabaho, di ba? Huwag ka na maarte. Lipat ka na lang ng province, di ba? Ganun lang naman eh. Siguro pangit yung pumunta kasi isang province or naging student kasi isang province na very crowded na, di ba? Na marami ka ng kakompetensya pagdating sa trabaho, di ba? Dito sa amin, wala naman akong naririnig na mga nagko-complain about sa trabaho kasi grabe, magkabilaan yung mga hiring, di ba? Yung parang yung pinsan ko, nag-apply lang, parang within a day may interview na, yung mga ganun ba, within a couple of days, yung iba may mga interviews na, na-hire na agad, on the spot yung iba, on the spot na-hire agad. Ganun kabilis. Kaya siguro yun yung mga taong dumarating dito tapos pangit yung experience. Kaya nasasabi nila na ang pangit sa Canada or scam sa Canada. Yung iba naman, yung mga bago nga dito sa Canada, yung kadarating pa lang, malungkot kasi talaga, sa totoo lang. Siguro, bigyan nyo ng pagkakataon naman ng Canada. Magstay kayo within like, let's say, 3 years, 5 years, ganyan, bago nyo sabihin na pangit talaga ang Canada, di ba? Kasi kung isang taon ka pa lang dito sa Canada, o 2 taon, tapos sasabihin mo pangit na agad, parang unfair naman nun para sa Canada, di ba? Kasi hindi mo pa natatry talaga ang potential ng Canada, yung pwedeng ibigay ng Canada, di ba? Para sa akin, ang dami kong, grabe, ang dami kong nakuha, ang daming benefits na binigay sa akin ng Canada na minsan hindi ko pa nga hinihingi, binibigay ng Canada, di ba? Ganun kalupit, ganun kasarap ang buhay namin dito sa Canada, di ba? Siyempre, kailangan namin magtrabaho, tsaka kailangan maging wise financially, di ba? Para mas magaan yung buhay mo, di ba? Parang kung makikita nyo sa mga videos na ginagawa ko, yan, ang dami namin ginagawang outings tuwing summer kasi nga, kahit papaano na-afford namin, di ba? Tsaka may mga paraan naman para mag-outing ng mura, di ba? Na minsan walang gastos.
Kaya, kwan lang talaga. Masabi ko lang, napakasarap ng buhay sa Canada. Huwag po kayong maniwala sa iba. At saka, do your research po. Manood kayo ng maraming videos sa mga nandito na sa Canada na matagal, di ba? Kaya check nyo si Kuya Puto. Matagal na siya, dito na siya tumanda sa Canada. Yung experience niya sa buhay, sinashare niya. At saka, ang galing, ang galing. Lagi ko pinapanood, dami ko natutunan, di ba? Sa yun naman mga kababayan ang gusto kong i-share sa inyo. Sana may nakuha kayong aral kahit paano dito sa aking video. And ito po, si Nawid ang aking pangalan. At sana maging masarap ang maganda ang experience nyo dito sa Canada. At see you na naman po sa aking mga next videos. Okay, enjoy life mga kababayan. Enjoy life lang. Paalam, see you na naman. Peace.